Mga angkol, mga ante, may natanggap kaming imbitasyon galing sa friend naming content creator din. Andito pala kami sa Mutina Road at magkikita daw kami dito sa Marco Polo Hotel. Akala ko'y may business meeting kaya naka-attorney attire tayo. Pero food trip at lala pala pupuntahan namin dito. Very humid this time sa Dubai.
Sige, sige pang out sa lubot.
Kita-kits pala ang bagsak namin. Normally pag weekdays di kami lumalabas. Pero Thursday lang kasi day off ni Idol para mapang-abot kami. Kaya di na namin pinalampas kasi di naman kami full-time sa vlogging at may mga full-time work tayo. While dati before vlogging, nagagawa ko pang manood ng movies after work while nagpapalaki ng bayag. Ngayon ay wala na oy. Itong Kitakits pala ay unang bar na puntahan ko dito pagdating ko sa Dubai. Chica Grill to dati. Dito ako ng chicks at nangabahong dahil single galing sa heartache char. Nagbabaka sakali makahanap ng ante pero sa bed space lang pala ang ending na sulyapan tayo ni Madam. May happy hours offer sila every Friday from six thirty to nine p m. Buffet by the pool for kiddie parties and group bookings. Ladies night on Sunday to Thursday with complimentary drinks. Hindi kami pakibar ni Madam pero importante din sa ating mga O F W na di lang puro work at makakapag-unwind din paminsan-minsan. Andito na pala sila Idol Bermac T V at kanyang butihing asawa.
Nice to see you again. Long time no see, Dol.
Tropa natin content creator din sa Dubai. Salamat pala kay Ate Judy umasikaso sa amin.
Out, ate!
Alam kong madaming matatakaw dyan sa baboy, kaya sakto dito sa inyo. In-order namin ay pork sinigang, grilled pork belly, crispy pata, pansit canton bihon, shrimp tempura at fried calamari. Sisimulan na naming tirahin. Thank you Lord, baboy pa more. Salamat ante sa pagtatakos ng sinigang. Na-enjoy namin ang mga baboy dishes nila.
Parang nag-agawan pa.
Lalo na tong pork sinigang na sakto ang asim at crispy pata. Crispy licious siya. Pero nabitin ako konti sa lasa ng pansit canton bihon. Napa side to side ang pitok ng aking mga mata. Pagkatapos ng food trip ay lala na naman ang inaabangan ni Idol Bermac T V.
First Jedax Foodtrip.
Salamat Uncle at Ante sa pag-acknowledge namin ni Bermac T V. Napasubo na naman tayo at di natanggihan ng mic.
Bring it back, bring it back, don't take it away from me, because you don't know what it means to me.
Siyempre, di rin pahuhuli si Idol basta may kantahan. Ito pa, eh may lala na, birada dol.
Filipino, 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 Filipino.
Mga nine thirty p m na, shout out sa Hysteria Band, ang gaganda ng mga boses ng mga singers nila. So nag-enjoy na kami dito, nakikijam sa live band, sarap ng beer, lalo na sa malamig na ice. Parang walang trabaho bukas ko la. Sa kaka-enjoy ko, nakalimutan ko nang mag-stomach in. Magsigi pa ta, Nicole.